Ako po si J. Lord, nagkakalapati. Bata pa lang ako noon, nag-alaga na. Yung 2011 nagkalapati na. May nakita ko yung kasama ko, niyaya kong sumali sa kalapati. Yun na, tuloy-tuloy na akong nag-alaga.
Simula kaming magkalapati, sabi nila, palitan mo na lang yan, bigyan na lang kita ng isang pares, sabi niya. Tapos nun, nagtutok kami sa kalapati hanggang sa nag-champion na kami ng sunod-sunod. Ngayon, tutok kami sa pag... Kaya
Ito yung nag-champion ako ng 2015. Noon sa yung nagkalapati akong unang nagkalapati doon, yung loop ko, kunti lang yung doon sa baba. Tapos yung nanalo ako ng 2012 yun, pinagawa ko yung loop ko na yun. Yun na, tapos diretso na akong nag-champion naman. Gigising ako ng madaling araw, alauna. Pupunta ako magkuwan doon, kargador sa Fishport. Pag umuwi ako alas 6, paparundahin ko yung mga kalapati ko. Pag tapos na rumunda, papakainin, tapos wala na, matutulog na. Tapos magising na naman ng alas 12, parundahin na yung kalapati. Tapos pakainin to naman ng hapon. May kasama naman ako, yung mga kapatid ko, tumutulong, hati-hati kami. Basta yung mga pagkain ng kalapati akong bumibili. Yung pagkain sa bahay namin sila, hati-hati kami.
Pagkuan, magpapaano sila, no, magpapatayop sila. Nanay, sabi nila, tignan mo yung kalapati namin na pag dumating tawagin mo kami. Tignan mo doon sa kulungan, sabi nila. Oo, sabi ko naman. <laughs>
Kung busy siya, ako yung gumagawa ng papakain ng kalapati o kaya nagkukondisyon sa mga kalapati niya pag may training. O pag may lap na, naghihintay din ako, <laughs> nagtitingala. Kaya pag dumating, masaya naman.
Nag-anuhan silang dalawang magkapatid. Sabi niya, "Kuya, wala na akong pambili ng ano, pangkain ng kalapati," sabi niya. "Eh, di bumili ka," sabi naman yung panganay. Oh, 'pag walang pera yung panganay, yun naman ang ano, <laughs> bumili yung isa. Wala akong masabi silang dalawa. Mabait silang dalawa.
Yung nanalo ako ng kwan, 2014, bumili ako ng TV namin. Tapos yung mga CD.
Tuwang-tuwa naman ako, bumili ka ng TV kwan, panoodan ko ng kahit wala kayo, ako lang mag-isa dito, nanonood ako, sabi ko. Mahal ko silang apat, <laughs> apat na anak ko, pati yung apo kong dalawa. <laughs>
Nagigib yung mga kwan. Kung hindi ko kwan, yung kapatid ko yung naggagawa. Yung kuya ko. Nagwawalis dito. Nagluluto. Yun. Oh, nakaluto na kayo. Kain na tayo. Dito nagkukuan ng mga nagtatabas ng mga kuan, mga damo. Dito naglilinis. Basta nung magpapalipad kami, kung umuwi sila, kuan maganda, sayang-saya ako, masaya. Kahit malayo umuwi sila.
Masasabi ko lang sa kapatid ko, yung kuwan, lagi siyang tinutukan yung kalapati.
Tutok kayo mga kalapati, tutok, tutok ako. Tutok. Tinututukan basta may karera na.
Pinaparonda niya 3 beses sa isang araw. Kaya yun, sinusunod niya.
Mahirap pag hindi mo talaga natutukan kasi yung mga kalapati nagkakasakit. Kaya yun, iniipunan namin yung budget niya para hindi sila masyadong mahirapan na magkasakit.
Yung mga kasama ko nagkakalapati, basta ituloy nilang mag-alaga, makaka-champion din. Huwag silang kuwan, mawawalan ng pag-asa, darating din magkakaswerte.
Sana <laughs> mag-champion pa kami hanggang kung susurtihin pa, yun lang.